Narito ang mga bida!
Kulay kontrabida lang ako. Pero bida kami. Anong silbi ng kontrabida kung walang umiiyak sa drama? Ha? Ang mga bida sa simula lang nagpapaapi. Sa bandang huli, kami pa rin siyempre ang happy! Gumanap na Joey sa Babangon Ako Dudurugin Kita, fresh na fresh, L J Reyes! Ang nagbigay buhay kay Dita sa Kamandag, Ehra Madrigal! Ang Andy na pinag-aagawan ni na Elsa at Rosita sa Maging Akin Ka Lamang, Polo Ravales! Ang pag-ibig ni Salve sa Babangon Ako Dudurugin Kita, si Derek J C De Vera! Siya ang pilit na inihiwalay kay Andy sa Maging Akin Ka Lamang, Nadine Samonte! Suportahan ang mga bida! Saan tayo? Puti, puti, puti! Puti, puti, puti! Puti, puti, puti!
Simulan na ang kontrahan at eto na ang gigitna sa dalawang matitinding grupong ito. Oh.
Yes, sa pula, Allan K.
Sa puti,
Si Tito Sotto!
Yo!
Ano?
Ayun na.
Tito Sen.
Pulat puti tayo.
Sabi ni Mang Gusting.
Sabi ni Mang Gusting, kahapon nagkontrahan ng mga dabarkads natin, mga salamangkeros at mga kontorsionistas.
Teleserye ng G M A ang magkokontrahan.
Nako, ang unang makaka three points ang panalo. Kapag naman naipasok na lahat ng players at may grupong mas mataas ang score, sila ang uh, magja-jackpot.
Kung tie naman ang score, killer match na. Kung sino makakasagot, pasok sa jackpot.
Yun, okay. So, ready na ba kayo?
Eto na, ready?
Ready na kami!
Handa na yung mga puti, handa na yung pula.
Aba, ready na kami. Tingnan mo yung coach nila, nakapula oh. Dito yata yan eh.
Eto na, category number huddle time!
Ay, ay. Up, ano? Sino?
Ang araw o gabi tungkol sa current events.
Current events yan.
Unahin natin puti.
Yung mga balita.
Bitoy. Coach Bitoy.
Sandali. At uh, very current ang aming pinag-uusapan. Ano? Hindi pa namin alam kung sino ang sasabak. Ay, si Polo.
Napansin ko nga, nagtatalo-talo pa kayo.
Si Polo na ilalaban, ilalaban namin.
Okay.
Okay?
Si Polo.
Ah, meron na sila.
Aba, dito, eto mga bida, ha?
Dito. Drama tungkol to sa T V o pelikula. Unahin natin dito sa ang pula.
Comedy drama. Sigurado pareho silang mga sa bihasa dyan.
T V at pelikula lang to.
Aba, Angelica na kagad. Come on.
Angelica.
Go, Angelica.
Dito.
Ah, dito.
L J, ikaw na.
L J!
Oo.
Dito.
Ngayon, si Angelica ay, B, ay Via sa Babangon Ako't Dudurugin Kita. Si L J naman, Joey.
Si Don, Jo Don Joey, sa <laughs> bangon ako dudulugin kita.
Mm.
Anong role ang mas challenging?
Siyempre sa bida.
Bakit?
Kasi alam nyo, mahirap umiyak. Tsaka yung mga iyak naman, hindi lang basta iyak yan. Iba't ibang klaseng emotions yan. Hindi lang basta umiiyak. Hindi katulad ng mga kontrabida, lagi na lang galit.
Yon!
Ay, tama ba yun, Angelica?
Uh,
Mahirap umiyak? Sa magaling na artista, hindi mahirap umiyak?
Ay, naku naman!
kayo ba umiiyak ba? Ang mga kontrabida ba umiiyak?
Oo naman, habang galit pa.
Bihira. Ah. <laughs>
Hindi totoo yan!
So, pinaghalong emosyon.
Po, naka-api na po.
Halong emosyon.
Naka-api na.
Kailangan ko bang magsalita?
Ah. Talaga?
Makuha ka na lang sa tingin.
Tingnan mo. True, true to life.
Ay, naku naman!
True to life silang dalawa, oh.
<laughs>
Tingnan mo, inaapi.
Hindi totoo yan! Hindi!
Inaapi na naman si L J. Okay.
Pwesto, pwesto!
O, tungkol to sa T V at saka sa pelikula. Kaya narito, Wally!
May buhok na si Wally. Lights, camera, action!
Ako legal wife!
Ako, lucky wife. Ako, latest wife.
Cut! Ang eksenang yan ay napanood nyo sa pelikulang Ako Legal Wife Mano po, Mano po four. Ang tanong, sa pelikulang yan, sinong gumanap na legal wife?
Oh! Sino na una?
L J, sino na? L J.
Shasha Padilla.
L J.
Shasha Padilla.
Paolo.
Shasha Padilla, correct!
Correct!
Yun.
Ayan na siya, oh.
One zero.
Oh, oh wow! <laughs>
<laughs> Laban siya. Laban siya kahit mag-isa, oh.
Up, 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 up. Balik, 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 balik.
Ah, ready, ready, ready.
one zero pa lang naman. Ano ba naman kayo?
Oo naman, ito pa. Eh, nandito, category number three. Pwede. Spelling. J C.
J C,
Okay.
C J C.
Ang pinakakonti ang letra.
C.
Sa pula naman,
Eto, sabi ni ano, I'll try. Alessandra, come on, Alessandra.
come on, Alessandra.
Okay, si Eleanor.
Dito na, dito na.
Sa Kamandag. Si J C.
Alam ko kasi magtataray ka ng gusto sa harapan eh. Inyo, na hindi niya natapos.
Hindi natapos eh. So mali, nakapag-isip ito.
Turn, Alex.
E X A G G E R A T E D.
Sa
Tama ba yun?
Exaggerated.
Jimmy Henyo?
Sabi?
E X A G G E R A T E D. Correct!
one all.
May lifting? May lifting?
Okay, okay, okay.
Oop! Balik, balik, balik.
Easy, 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 easy. Okay.
After three categories, ang ganda natin. Charades lang to, charades. Unahin natin sa pula.
Era na, era.
Si Isabel ang ilalaban namin.
Isabel Oli.
Isabel. Okay, si Rosita. Saka si Ditas sa Kamandag.
Arte sa inyo. Maaaring kasabihan, title, o sawikain ito.
Yun, narito silang dalawa.